Hindi lahat ng ngiti ay tanda ng kabutihan. Minsan, may mga tao sa paligid natin na maganda ang pakikitungo, magaan magsalita, pero sa likod ng lahat ng iyon, iba pala ang kanilang tunay na nararamdaman. Naranasan mo na bang makasama ang isang tao na sa unang tingin, maayos ang samahan pero may kung anong kutob kang parang hindi siya totoo sa'yo? Hindi man niya direktang ipinapakita ang pagkailang o pag-ayaw, ramdam mong may pader na nakaharang sa pagitan ninyong dalawa. Kung hindi natin matutunang basahin ang ganitong mga senyales, maaari tayong masaktan, masayang ang oras, at maubos ang emosyon sa mga relasyong hindi naman talaga totoo. Mas mabuting makita ang katotohanan habang maaga pa kaysa magpatuloy sa isang pagkakaibigang walang sinseridad. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 palatandaan na maaaring ayaw sa'yo ng isang tao kahit hindi niya ito lantaran ipinapakita. Pakinggan mong mabuti. Baka ito na ang tamang oras para piliin ang mga taong tunay na may puwang sa iyong buhay. Una, palaging busy siya, pero hindi kapag iba ang kasama. Isa sa pinakamalinaw na senyales ng hindi pagkakaroon ng tunay na pagpapahalaga ay kapag laging may dahilan ng isang tao tuwing iniimbitahan mo. Pero kapag ang iba na ang nagyaya, bigla siyang nagkakaroon ng oras. Narinig mo na siguro ang mga linyang ito. Pasensya na, sobrang dami kong ginagawa. Pagod na pagod ako, kailangan ko lang magpahinga. Wala ako sa mood lumabas ngayon. Pero habang sinasabi niya ito sa'yo, makikita mo sa social media, may post siyang nasa kapehan, nasa party, o kaya naman nasa bakasyon kasama ang ibang tao. Kung minsan normal lang ito, nagkataon lang na hindi siya available. Pero kung paulit-ulit na nangyayari, baka hindi na ito dahil sa pagiging busy niya. Baka dahil hindi ka lang talaga niya priority. Ano ang ibig sabihin kapag laging busy siya sa'yo pero available sa iba? Ang oras ay salamin ng ating mga pinahahalagahan sa buhay. Kapag gusto natin ng isang tao, kahit gaano tayo kaabala, gagawa tayo ng paraan para makasama sila, kahit sandali lang. Hindi mahalaga kung gaano kabisi ang tao. Kapag gusto ka niyang makita, bibigyan ka niya ng espasyo sa buhay niya. Kaya kung may kakilala kang laging may dahilan para umiwas, pero biglang may oras kapag iba ang kasama, dalawang bagay lang ang ibig sabihin nito: hindi ka niya binibigyan ng sapat na halaga. Kung totoo siyang interesado sa pagkakaibigan o samahan ninyo, maglalaan siya ng kahit kaunting oras. Ginagawa ka lang niyang backup option. Hindi niya gustong mawala ka, pero hindi ka rin niya inuuna. Kung walang mas magandang plano, saka ka lang naaalala. Ano ang dapat mong gawin? Una, tanggapin ang totoo. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mga taong hindi gumagawa ng paraan para makasama ka. Ang tunay na samahan ay hindi sinusuklian ng palaging paghabol.
Pangalawa, huwag magtampo pero matutong mag-prioritize. Kung hindi ka niya inuuna, bakit mo siya uunahin? Ilaan ang oras sa mga taong nagpapakita ng totoong pagpapahalaga. Pangatlo, hindi lahat ng bagay kailangang pagtalunan. Kung malinaw na ang sitwasyon, hindi mo na kailangang kumprontahin kung hindi naman makakatulong. Mas mabuti pang lumayo na lang at magbigay daan sa mga taong tunay na handang pahalagahan ang presensya mo. Sabi nga sa Stoic Philosophy, ang oras ay para sa mga mahalaga. Ang bawat oras at lakas na inilalaan mo ay hindi mo na maibabalik. Kaya't piliin mong ibigay ito sa mga taong hindi mo kailangang habulin, sa mga taong kusa at bukal, sa loob na ibibigay ang kanilang oras at atensyon sa iyo. Sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong lang ang dapat mong sagutin. Ito ba ang taong karapat-dapat paglaanan ng oras ko? Kung hindi, bitawan na dahil sa tamang panahon, may mga taong darating na hindi mo kailangang pilitin, sila mismo ang gagawa ng paraan para makasama ka. Pangalawa, hindi ka isinasama sa kanilang mga plano. Isa sa mga pinakamasakit na palatandaan na hindi ka na pinapahalagahan ng isang tao o grupo ay kapag unti-unti ka na nilang hindi isinasama sa mga lakad, plano at pagkikita. Lagi kang nahuhuli sa balita. Mas masakit pa, nalalaman mo na lang sa social media na nagkita-kita na sila. Pero ni isang imbitasyon, wala kang natanggap. At kapag tinanong mo, ito ang mga karaniwang palusot. Ay, nakalimutan ka naming imbitahan. Biglaan lang. Kasi akala namin busy ka kaya hindi na kami nag-abala. Nagkataon lang na nagkita-kita kami. Kung minsan maaaring totoo. Pero kapag paulit-ulit na itong nangyayari, hindi na ito aksidente. Ipinapakita nitong hindi ka nila prioridad at sadyang hindi ka nila gustong isama. Bakit hindi ka nila sinasama? May dalawang simpleng dahilan. Ayaw ka nilang makasama. Pero iniiwasan nilang direktahin ka. Mas pinipili nilang umiwas kaysa ipaliwanag kung bakit ka iniiwasan. Hindi ka na nila binibigyan ng halaga. Kapag gusto natin ang isang tao, kusa tayong gumagawa ng paraan para maisama sila. Kahit pa biglaan ang lakad. Ang tunay na kaibigan, kahit may biglaang plano, iisipin ka at sisikaping isama ka. Hindi mo kailangang maghintay ng paanyaya kung talagang mahalaga ka sa kanila. Ano ang dapat mong gawin kapag palagi kang hindi isinasama? Una, huwag maghabol. Hindi mo kailangang humingi ng paliwanag o magtanong ng bakit hindi ako naimbitahan. Kung hindi ka nila naisip na isama, sapat na ang aksyon nila bilang sagot. Pangalawa, alamin kung sino ang tunay mong kaibigan. Ang mga taong hindi nagbibigay ng puwang para sa'yo, marahil hindi sila ang mga taong dapat mong ipaglaban. Pangatlo, Huwag mag-focus sa pagiging left out. Imbes na malungkot, isipin mo na marahil inilalayo ka sa mga taong hindi ka deserve. Mas mainam na ilaan ang oras sa mga taong masaya at bukal sa loob na makasama ka. Sabi ng Stoic Philosophy, ang tunay na kaibigan ay hindi mo kailangang habulin. Ang mga taong totoo, kusa at may bukas na puso kang isasama sa kanilang mga kwento at plano. Kapag palagi kang hindi isinasaalang-alang, tanungin mo ang sarili mo, dapat ko pa bang ipaglaban ang mga taong hindi naman ako binibigyan ng halaga? Deserve ko ba ang ganitong klaseng pagtrato? Kung ang sagot mo ay hindi, oras na para lumayo. Humanap ka ng mga taong hindi mo kailangang habulin. Mga taong kusang nagbibigay ng espasyo at panahon para sa'yo, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil totoo ang kanilang malasakit. Sa huli, mas masarap ang samahan na hindi mo kailangang ipilit, kundi kusa nilang ipinagpapasalamat ang presensya mo sa buhay nila. Pangatlo, iniiwasan ka sa anumang pisikal na paglapit. Hindi lahat ng tao ay palakaibigan sa yakap, beso o tapik. Iba-iba tayo ng antas ng pagiging komportable pagdating sa physical contact. Pero kung mapapansin mong sa iba ay normal lang sa kanya ang ganitong kilos, habang sa'yo ay may halatang pag-iwas, hindi ito basta simpleng pagiging mailap. May mas malalim itong ibig sabihin. Habang sa iba, komportable siyang makipagkamay, umakbay o magbeso, kapag ikaw na ang kaharap, biglang nag-iiba ang kilos. Nag-aalangan kapag iniabot mo ang kamay mo. Lumalayo o umiilag kapag malapit ka. Hindi tumitingin ng diretso sa mata. Agad tinatapos ang usapan para makaiwas sa matagal na presensya mo. Sa group picture, pinipilit niyang may espasyo sa pagitan ninyo. Hindi mo na kailangang itanong kung gusto ka niya o hindi dahil sinasabi na ng katawan niya ang kasagutan. Ano ang ibig sabihin kapag iniiwasan ka niya sa kahit anong pisikal na contact? Hindi siya komportable sa presensya mo. Maaring may hindi siya gusto sa'yo o may tampo siyang hindi masabi ng harapan. Ipinapakita niya sa kilos ang mga bagay na hindi niya masabi sa salita. Kaysa makasakit ng damdamin, mas pinipili niyang dumistansya ng tahimik. May pinagdaraanan siyang personal. Hindi palaging ikaw ang dahilan. Minsan may sariling iniinda ang tao na nagiging sanhi ng pag-iwas. Ano ang dapat mong gawin kung ganito ang nararanasan mo? Una, huwag pilitin. Hindi mo kailangang habulin ang pisikal na lapit ng isang tao na ayaw naman sa pagkakataong iyon. Ang respeto ay hindi lang para sa kanila, kundi para na rin sa sarili mong dignidad. Pangalawa, Tanggapin ang totoo. Hindi na kailangan ng paliwanag. Ang kilos niya na mismo ang nagbibigay ng sagot. Pangatlo, huwag gawing personal kung hindi kailangan. Minsan, hindi ikaw ang problema. Maaring siya ay may mga isyung dinadala na wala namang kinalaman sa'yo. Pang-apat, irespeto ang espasyo niya. Kung ramdam mong hindi siya komportable, huwag mo nang dagdagan pa ng pressure. Hayaan mo siyang magkaroon ng sariling distansya kung iyon ang makabubuti. Ayon sa Stoic Philosophy, mas totoo ang kilos kaysa salita. At hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo sa mga taong malinaw na hindi komportable sa presensya mo. Ang mga tamang tao hindi iiwas sa'yo kahit sa simpleng pagkamay, tapik o yakap. Ang mga totoo kusa silang lalapit at magpapakita ng malasakit, hindi mo kailangang habulin. Kaya itanong mo sa sarili mo, sulit ba ang oras at enerhiya ko sa taong umiiwas sa simpleng presensya ko? Kung ang sagot ay hindi, bitawan mo na ang pag-aalala. Ilaan mo ang oras mo sa mga taong bukas ang loob na yakapin ka, hindi lang pisikal kundi pati sa pagkakaibigan, respeto at tunay na samahan. Pang-apat, nalaman mong pinag-uusapan ka sa likod mo. Isa ito sa pinakamasakit na karanasan sa anumang relasyon, ang masaksihan mong pinagtaksilan ka ng taong pinagkatiwalaan mo. Yung akala mo, lihim ninyong dalawa, pero isang araw, nababalitaan mo na lang mula sa ibang tao ang mga kwento tungkol sa'yo. Hindi lahat ng nakangiti sa harap mo ay may dalang kabutihan sa likod. May mga tao na kapag kaharap ka, punong-puno ng papuri at pag-aalaga. Pero kapag nakatalikod ka na, sila mismo ang nagkukwento ng mga bagay na sana ay nanatili na lang sa pagitan ninyo. Paano mo malalaman na pinag-uusapan ka? May mga taong biglang nagbabago ng pakikitungo sa'yo. Parang may nalaman silang hindi mo alam na alam na nila. May mga nagtatanong sa'yo ng bagay na tanging iisang tao lang ang sinabihan mo. May mga nagsasabi ng huwag mong ipagsasabi. Pero alam mo ba, isang palatandaan ng taong marunong manghudas. Tandaan, kung kaya nilang pag-usapan ang ibang tao sa harap mo, kaya ka rin nilang pag-usapan sa likod mo. Bakit nila ito ginagawa? Upang ibagsak ka. May mga taong nais pababain ang iba para maramdaman nilang sila ang mas mataas. Sa pamamagitan ng paninirang puri, umaasa silang makakakuha ng respeto mula sa iba. Respeto na hindi nila kayang makuha sa marangal na paraan. Gusto nilang maging sentro ng atensyon. Ginagamit nila ang buhay ng iba bilang paksa para maging interesante sa harap ng ibang tao.
Hindi sila mapagkakatiwalaan. Ang taong hindi kayang panindigan ang tiwala ng iba ay hindi karapat-dapat bigyan ng mga personal na detalye ng iyong buhay. Ano ang dapat mong gawin? Una, huwag kang padadala sa galit. Hindi mo kailangang bumaba sa antas ng taong naninira. Ang dignidad mo ay mas mahalaga kaysa makipagtalo sa mga walang halaga. Pangalawa, kung kinakailangan, kausapin ng mahinahon. Diretsuhin kung nais mong malaman ang katotohanan. Narinig ko ang ilang bagay. Totoo ba ang mga ito? Gusto ko lang ng linaw. Ang mahinahong komprontasyon ay kadalasang naglalantad ng tunay na motibo ng tao. Pangatlo, huwag mo na silang pagkatiwalaan. Kung isang beses na nilang nilabag ang tiwala mo, huwag mo nang ibalik ang parehong tiwala. Piliin mong ipagkatiwala ang kwento mo sa mga totoong tao. Pang-apat, lumayo at magpatuloy. Hindi mo kailangang panatilihin ang ugnayan sa mga taong kayang sirain ka sa likod mo. Ilayo mo ang sarili mo sa mga hindi marunong rumespeto. Ayon sa Stoic Philosophy, ang tunay na respeto ay hindi lamang ipinapakita sa harapan. Mas nasusukat ito kapag wala ka. Hindi mo makokontrol ang dila ng iba, pero may kontrol ka kung sino ang papapasukin mo sa iyong mundo. Ang buhay ay mas magaan at mas masaya kapag pinalilibutan mo ang sarili mo ng mga taong may tunay na malasakit, may dangal at marunong tumupad sa tiwala. Sa huli, piliin mong mamuhay ng marangal. Ang paninira ng iba ay hindi sumasalamin sa pagkatao mo, kundi sa pagkatao nila. Panlima, nawawala siya kapag kailangan mo ng tulong. Madaling makasama ang mga tao kapag masaya ang buhay mo. Kapag may handaan, tagumpay at kwentuhan ng magagandang balita, sila ang unang nandiyan. Pero ang tunay na pagsubok ng pagkakaibigan at relasyon ay hindi sa mga masasayang sandali, kundi sa mga panahon ng pangangailangan. Napansin mo na ba? Kapag may problema ka, may sakit, may mabigat na pagsubok, o simpleng nangangailangan ka lang ng kausap, bigla na lang silang nawawala, hindi sumasagot sa chat, hindi matawagan. At kung makasagot man, puro palusot. Pasensya na, ang dami kong ginagawa. Busy ako, next time na lang. May inaasikaso lang ako. Pero pagdating sa masasayang balita, na-promote ka, may bagong kotse, o nagtagumpay ka sa isang bagay, sila ang nauuna sa pagbati, nakikisaya at nakikisabay sa kislap ng iyong tagumpay. Ano ang ibig sabihin kapag nawawala sila tuwing kailangan mo?
Gusto lang nila ang magandang bahagi ng buhay mo. Ayaw nilang makisalo sa bigat at responsibilidad. Para sa kanila, masaya kang kasama kapag maayos ang lahat. Pero kapag may pagsubok na, biglang hindi na sila makita. Hindi ka nila itinuturing na tunay na mahalagang bahagi ng buhay nila. Kung mahal ka nila, gagawa sila ng kahit maliit na paraan para iparamdam na nandyan sila. Hindi nila kailangan maging perpekto, pero may pagpapakita ng malasakit. Gamit ka lang nila bilang pampalipas ng oras sa magagandang pagkakataon. At kapag hindi na masaya ang sitwasyon, mabilis silang lumalayo. Ano ang dapat mong gawin kung may mga ganitong tao sa paligid mo? Una, huwag kang maghabol. Ang malasakit ay hindi mo kailangang pilitin. Kusang loob itong ibinibigay ng totoong kaibigan at pamilya. Pangalawa, tanggapin ang katotohanan. Hindi lahat ng nakangiti sa iyo ay totoo. Hindi lahat ng kasama mo sa kasiyahan ay handa ring makisama sa mga pagsubok. Pangatlo, bigyang pansin ang mga tahimik pero totoong nandyan. Minsan hindi natin nakikita ang mga taong laging handang dumamay. Sila ang mga hindi maingay, pero handang umalalay kapag kailangan mo. Pang-apat, huwag magtanim ng sama ng loob. Hindi mo kailangang magalit o magtampo. Sa halip, gawin itong aral para piliin kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan ng iyong oras at damdamin, ayon sa Stoic Philosophy. Ang tunay na relasyon ay nasusubok hindi sa panahon ng kasayahan, kundi sa oras ng kagipitan. Kapag nakita mong may mga taong biglang naglalaho kapag may problema ka, itanong mo sa sarili mo, dapat ko pa ba silang ituring na mahalaga sa buhay ko? Karapat-dapat ba silang paglaanan ko ng pagmamahal at pagtitiwala? Kung ang sagot ay hindi, bitawan mo na. Ilaan mo ang sarili mo sa mga tunay na maaasahan. Sapagkat sa huli, mas mabuting may iilang totoong kaibigan na handang dumamay kaysa napakaraming peke na kasama mo lang sa kasayahan, pero wala sa oras ng pangangailangan. Pang-anim, papuri na may kasamang panlalait, ang tinatawag na backhanded compliment. Ang tunay na papuri ay nagbibigay ng lakas ng loob, nakakapagpatibay ito ng tiwala sa sarili at nag-uudyok na ipagpatuloy pa ang mabubuting ginagawa natin. Pero may mga tao na tila marunong magpuri sa salita, ngunit may nakatago palang paninira sa ilalim ng kanilang ngiti. Ito ang tinatawag na backhanded compliment, papuri na binalot sa banayad na insulto. Mga halimbawa, ang galing mo ah, lalo na sa baguhan. Maganda ang suot mo, hindi ko akalaing marunong ka palang pumili ng ganyan. Buti naman maaga ka ngayon, hindi tulad ng dati. Sa una, parang normal lang pakinggan. Pero kung susuriin mong mabuti, hindi lang nila pinupuri ang nagawa mo. Binabalik pa nila ang nakaraan mong kahinaan o ipinaparamdam na hindi nila inaasahan na kaya mong gawin iyon.
Ano ang tunay na layunin ng ganitong mga salita? Iba-iba ang dahilan: inggit. Ayaw nilang purihin ka ng buong buo dahil natatakot silang mas hihigitan mo sila. Control. Gusto nilang iparamdam na kahit anong tagumpay ang makamit mo, hindi pa rin ito sapat sa paningin nila. Pagpapataas ng sarili. May mga taong kailangang ibaba ang iba para lang maramdaman nilang sila ang mas magaling. Sa madaling salita, hindi ikaw ang may problema, sila ang may issue sa sarili nila. Ano ang dapat mong gawin kapag nakatanggap ng papuring may halong panlalait? Una, tanungin sila ng direkta. Anong ibig mong sabihin? Kapag kinumpronta mo ng mahinahon, madalas mapapaisip sila at malalagay sa alanganin dahil hindi nila inaasahan na hihingi ka ng paglilinaw. Pangalawa, piliin lamang ang positibong bahagi. Salamat, proud ako sa naging progress ko. Ipapakita mong hindi ka nadadala ng kanilang panlalait. Pinipili mong magpasalamat sa maganda at hindi nagpapapigil sa negatibo. Pangatlo, ipahiwatig na hindi ka bulag sa tunay nilang intensyon. Mukhang may ibang kahulugan yang papuri mo, pero salamat na rin. Dito mo pinapakita na malinaw sa iyo ang nilalaman ng kanilang salita, pero hindi mo hinahayaan na sirain nito ang tiwala mo sa sarili. Ayon sa Stoic Philosophy, ang tunay na papuri ay dapat may malinis na hangarin. Hindi natin kailangang ibase ang ating halaga sa panlabas na opinyon. Ang ating kakayahan, progreso at kabutihang loob ay sapat na patunay ng ating halaga. Hindi kailangang aprubahan ng iba. Kung may mga tao sa paligid mong laging may kasamang patama ang papuri, itanong mo sa sarili mo, concerned ba talaga sila o gusto lang nilang bawasan ang kumpiyansa ko? At kung hindi sila makapagbigay ng purong papuri na may kasamang respeto, baka panahon na para lumayo at palitan sila ng mga taong tunay na sumusuporta at naniniwala sa kakayahan mo. Hindi yung palaging may nakatagong panlalait sa bawat salita. Pang-pito, mahilig siyang magbiro pero may tinik ang bawat salita. Natural lang naman ang biruan sa mga magkakaibigan, masaya, magaan at puno ng tawanan. Pero may mga biro na kung titingnan mong mabuti, may nakatagong saksak. Hindi ito yung simpleng asaran kundi yung pabirong panlalait na tinatakpan ng ngiti. Halimbawa, "Uy, ang sipag mo ha, parang hindi ikaw. Aba, may pera ka ngayon ah, sino nanlibre?" Sa una parang wala lang, pero kapag paulit-ulit at pare-pareho ang tono, unti-unti nitong sinisira ang kumpiyansa mo sa sarili. Ginagamit ng ilan ang biro para ipahiwatig ang tunay nilang iniisip.
Na tamad ka, na hindi ka marunong humawak ng pera, o na hindi ka karapat-dapat sa kung anong meron ka ngayon. Hindi lahat ng biro ay inosente. Sa kultura natin, normal ang asaran. Pero hindi ibig sabihin ay tama ito sa lahat ng pagkakataon. Kapag ang biro ay nagiging instrumento para kontrolin ang damdamin mo at ibaba ang tingin mo sa sarili, hindi na ito kaibigan ng totoo. Ito ay unti-unting pagguho ng respeto. May mga taong sanay sa ganitong estilo. Kapag nainis ka, ang mabilis nilang sagot, "Pikon ka naman, biro lang yon," pero hindi mo kailangang tiisin ang mga birong sumasakit at sumisira sa pagkatao mo. Kung palagi kang tatahimik, masasanay sila na ganito ang pakikitungo sa'yo. Ano ang dapat mong gawin? Magtakda ng hangganan. Hindi mo kailangang makipagtalo o magalit, pero dapat mong iparamdam na hindi mo tinatanggap ang ganitong klaseng biro. Maaari mong sabihin ng mahinahon pero malinaw, parang hindi naman nakakatawa ang biro mo. Kung totoong biro man yan, sana hindi yung nakakababa sa akin. Kung tunay kang kaibigan, hindi mo kailangang laitin ako para lang magpatawa. Minsan, kapag naging malinaw ka, natatauhan sila. Pero kung patuloy pa rin sila sa ganitong asal, baka panahon na para lumayo at piliin ang mga taong may tunay na respeto sa'yo. Sabi nga sa Stoic Philosophy, huwag mong palampasin ang kawalang respeto. Ang respeto sa sarili ay hindi presyo na pwedeng tawaran. Ang taong may matibay na paninindigan hindi bumababa sa antas ng mga taong gustong siyang apihin. At higit sa lahat, hindi niya hinahayaang manatili sa piling ng mga hindi marunong rumespeto. Kaya kung may kakilala kang laging ganito ang biro, itanong mo sa sarili mo, ito ba ang klaseng tao na gusto kong palaging kasama? Kung hindi, baka oras na para pumili ng mas mabubuting kaibigan, yung may totoong malasakit at may tunay na paggalang sa pagkatao mo. Huwag mong sayangin ang oras sa plastic. Hindi natin kontrolado kung ano ang iniisip o sinasabi ng iba tungkol sa atin, pero kaya nating piliin kung paano tayo magre-react. Sa halip na malungkot o magalit, gamitin natin ito bilang aral para piliin ang tamang tao, yung mga tunay na may malasakit at respeto sa atin. Sabi sa Stoicism, huwag mong habulin ang mga taong hindi ka pinapahalagahan. Mas mabuting maging mag-isa kaysa mapaligiran ng mga plastic na kaibigan. Ikaw, may kilala ka bang ganitong tao? I-share mo sa comments. Baka makatulong pa ito sa iba. At kung may natutunan ka sa aral na ito, paki-like naman ang video at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod kong videos at mga aral na ibabahagi.